Ang ginawa ni Sir Wakiwak ay nag-donate siya ng mga pintura para dito po. Sana po mga idol, patuloy natin siya suportahan para may magamit siya sa mga ganitong pagkakawang gawa.
Siyempre, idol, pasalamatan din natin si Ma'am Erlinda Official Vlog.
Ayan, Ma'am Erlinda Official Vlog, ma'am.
Official Vlog.
God bless po. Lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. Sana po patuloy na ipagkaloob sa inyo ang masaganang biyaya.
Ayan.
Kasi kayo po ay may mabuting puso. Thank you po, Ma'am Erlinda at kay Ma'am Angie rin.
Oh,
Thank you rin po, Sir Ka-Business, Papa Dens. Shout out po sa inyo lahat.
Ayan. Saka siyempre sa ating mga kasamang kagwangs.
Yeah.
Tanan, ma'am.
100, pila ta gani, may okay, dako-dako nga madonate to. Ah, milyon! Milyon, may!
Ay, grabe, oo.
Oo.
Grabe, milyon dayon ba?
Estudyante. 100. Ano, lang.
Dali di, may.
100 to, ano na siya?
Pupil na ginawa ang kinder to, ano? Baw, nadumduman nyo man ang bayog ba?
<laughs> Ano, ang grade 1 ko subong is 15.
Wa ta ka listahan, sir?
Ha?
Malista ka?
Na?
Oo, may
Sa amon nga ano?
And then, ang grade 2 is, ang grade
Oo, yung kwan lang ngayon, tapos hindi na tayo magtatagal. Eh, kwan ko na, tawag dito. Sabi mo naman, kwan lang eh.
100.
105. Siya kay daw may tatlo, puro nga lang.
So, bali ang estudyante natin ngayon dito, ma'am, ang kabuuan ay 105. Okay. Yung 105 na yan, halo-halo na yan mula sa kinder hanggang
Yes, oo. Until grade 6 na.
Hanggang grade 6 na po yun, no? So, dahil sa marami-rami na rin yun, ah. Marami-rami na rin.
Pero
kasi nung araw, ilan lang? 20 lang eh. 15 lang eh.
Parang wala pa nga 20 eh, ang mga panahon namin eh.
Nagsimula dito, mga ka-business, mga kawaki, yung estudyante rito, mga grade 1 kagad doon, malalaki na eh. Mga 20, 25, 20, tapos bago mag-graduate, wala pa yata 10. <laughs> Kasi tumitigil yung mga kanina. Okay. So, ganito na lang, ma'am. May GCash ka?
Si Mylene.
You know?
Si Mylene.
Oo. Kasi 100,
Ikaw kay ma-donate gani.
Oo.
<laughs> Wala ko GCash.
Kaya mapuli na kami mo.
Puti.
Oo, eh, no go ni ma'am. <laughs> Okay, ganito na lang gawin natin.
Kasi ang dalawa lang kami na ngayon ang nandito kasi mayroong cluster meet sa La Castellana.
Okay.
Ano, iba namin ano, kasama.
Martes.
Yung iba namin kasama, nandun sila sa loob.
So ganito na lang gawin natin kasi so kung 2 galon sa taga 300 bali oo.
400 or 5 dira.
Oo, sabihin natin 500. Gusto ko sana magpakain ng lugaw dito sa mga bata.
Ay, wala na ka-insect na namon.
Next week is our, ano, ang bakasyon ng
Ano inset?
Seminar.
seminar, ang teaching training. INSET training ng mga teacher.
So ngayon,
So, next week, bakasyon na nila. And then, December 2 ang balik nila.
December.
2.
2 na.
O di doon sa pizza na yan, kahit na iluto lang sila ng sopa siguro.
Ah, sopas at saka Chicken Joy.
Oo.
So, pas na.
Oo. Eh, kaya ako sinasabi na may GCash kasi ang cash na dala ko dito 1K lang. Kaya kung magpakain pa tayo, baka kukulangin ba?
Ah, kulangin. Ah,
Oo. So siguro yun na lang muna. Pagkasyahin nyo na.
ang 1K.
Oo, 1K. Tapos kasi ganito yan.
Oh, sige.
Kapag ka makita to ng ating mga kwan, mga
<laughs> Sige na. Sige, hindi ko pa focus.
Yan ang mga teacher di.
so yan mga kabisnes, ano, mga kawaki, ang channel ko ay Kagwang Wakiwak Official.
Mm.
Connected ako kay Kabisnes Official. Hindi ko rin papanood si Kabisnes, ano. Ang activity namin doon sa Maynila, nagkakawang-gawa kami kagaya nito isang baryo. So ngayon, ako naman, dahil napunta rito, nasabi mo ng ganyan, hindi tayo handa eh, mga ka-business, ano. Ganito na lang, ma'am. Kung sakali, mapanood nung ating mga sponsor o kaya yung ating mga subscriber at gusto nilang mag-donate dito, siguro,
Yes po. We're open po kasi our classroom is really ano na po.
oh, dito, lapit dito kayo para makita.
Ikaw may, ikaw may.
Oo, sige, sige, ma'am.
Ini nga classroom
Oo.
Kasi po ngayon, ang nangailangan din
ililiwaton mo.
Hmm.
Oh, ani nga room.
ng classroom at saka ng library. We don't have libraries dito sa school at saka ang aming kinder room, ganyan na ang tapos ang mga ano, mga bata talagang ano, talagang nainitan diyan, no?
Classroom.
Di ba? Nakita mo naman siguro ang aming kinder classroom, di ba?
Oo nga.
Yan lang, oh.
Oo. So, kaya tayo naman ay small time. Ang ibig ko lang sabihin, kung mayroon na willing mag-donate, kahit na magkaano man yan, pag naipot natin, naipon natin, siguro, ipadala ko na lang dyan sa kapatid ko, kay Bibang.
Yes. Yes po, yes po. Okay po.
Kilala niyo naman siguro si Bibang, ano?
Ay,
Para siya na rin ang mag-abot dito sa inyo. Kasi siyempre pag umuwi kami ng Maynila, pagkasakasakali. Pero sa ngayon, ito na muna. Ibili nyo lang muna ng pintura.
ah, pinta.
Oo.
Picture lang.
Oo.
Picture.
Okay, picture for that.
Grabe, magpipicture talaga ako.
Ara, ara, ara. Oh, kaya na-documented ko, sir.
Yes po, kasi po, ano, documented lahat
Mm.
Duwa tamay.
na, ikaw na mag-receive.
Mm. Kailangan ni documented ba?
Oo.
Oo.
Documented, yan.
Ayan.
Kailangan din natin yan, tol.
Amo,
Mm.
Siyempre, nagbigay.
ipalapada, sir.
Oo.
Ano,
Na, na.
Ayan.
bigay mo, tsaka, yan.
And then, mag-selfie ako.
Ay, siyempre, eh, kailangan makita mukha ko ba?
Yes po.
Ayan.
Ganyan. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Okay po.
Ayan. Ito po yung elementary school dito sa amin, mga ka-business, mga kawaki, ano. Welcome to BAYOG Elementary School, District of Hinigaran 2. So yun, kanina nakausap po natin yung teachers dito, no? At ang ipinakikiusap nila sa atin ay ito. Ngayon nakita naman na natin, ano, kaninang umaga pa kasi yun, ano, ngayon hapon na, wala nang tao dito, wala nang pasok, mga ka-business. Pero kagad-agad naggamit nila yung pintura na ating idinonate. Ayan po, oh. Ayan. So makita natin itong gilid ng eskwelahan ay bago na yung pintura, sariwa na, oh. Yun. Ayan. Sayang nga lang kasi yung mga videos na ating nakuha kanina ay na-corrupt, no? Dahil nga yung ating GoPro ay yung memory card, no, memory card noon ay nagluloko nga, ano. So makita natin na maganda na yung pintura, ano. Ayan, no, may kulay na siya. Ayan, kung mapapansin nyo, ano. Ayan, oh, yung mga bato sa gilid. Sariwa na yung kulay kasi siyempre magde-December ngayon, mga ka-business, ano, mga kawaki. Ayan. Ito yung pinaka-elementary school dito sa aming lugar. Ito yung pinakabaryo dito na nag-aral yung mga kapatid ko. Pero ako hindi ko inabot kasi iba yung wala pa naitayo ito nung ako yung mag-elementary, mga ka-business, mga kawaki. So, ayan. Ganun siya. Malaki naman siya. Oh, yung area. Ayan, yung kanilang pinaka-stage, oh, nasa dulo. So, yun nga, request ng mga teachers na naghahanap sila ng magdo-donate. At kahit papaano, nakapag-donate naman tayo kanina, no? Ayan. Ano, boss? Ayan, si Ka Ernie TV Official.
Idol, ayan, kamusta po tayo?
Oo.
Nandito tayo ngayon sa eskwelahan ng elementary na kung saan dito po kami nagsimula nung kami nag-aral ng pagka-elementarya mula daycare, kinder, dito po sa lugar dito.
Ayan.
So almost 40 years po bago kami nakabalik po. Kaya ang ginawa ni Sir Wakiwak ay nag-donate siya ng mga pintura para dito po.
Sana po, mga idol, patuloy natin siya suportahan para may magamit siya sa mga ganitong pagkakawang gawa.
Siyempre, siyempre, idol, pasalamatan din natin si Ma'am Erlinda Official Vlog.
Ayan, Ma'am Erlinda Official Vlog, ma'am.
Official Vlog.
God bless po. Lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. Sana po patuloy na ipagkaloob sa inyo ang masaganang biyaya.
Ayan.
Kasi kayo po ay may mabuting puso. Thank you po, Ma'am Erlinda at kay Ma'am Angel rin.
Oo.
Thank you rin po, Sir Ka-Business, Papa Dens. Shout out po sa inyo lahat.
Ayan. Saka siyempre sa ating mga kasamang kagwang.
Yeah.
Oh, so yon, mga kabisnes, mga kawaki, kagaya ng sinabi natin sa pambungad natin video, ito, kasama ko kasi pauwi na kami doon naman sa bahay, doon sa may lamay, ano. Ito yung aking bayaw, ano. Ayan, makikita natin yung pintura ay makintab na. Okay na siya, no? Kanina kasi tayo nag-donate nung maga pa, no? So, ako'y labis na nagpapasalamat sa iyo, Ma'am Erlinda Official Vlog, mga kabisnes, mga kawaki. Ang ibinigay kong pambili ng pintura dito ay galing po kay Ma'am Erlinda Official Vlog, ano. So, ang bidyong ito nararapat lamang na si Ma'am Erlinda ang mag-a-upload nito, no? So, kumbaga tayo ay instrumento lamang. So, malaking bagay ang binigay natin ditong donasyon kasi nakabili tayo ng 2 galon na latex na pintura. Bukod pa doon, sa Lunes, sa December 1, magpapakain tayo dito sa mga bata na mula sa grade 1, ay kinder, ano?
Kinder.
Mula kinder hanggang grade 6. So, yun. So, siguro, sabi ko doon sa teacher, kinuha ko naman yung kanilang cellphone number at saka GCash number. Dahil kung mayroon pang mga katulad nyong mabubuting puso, idadagdagan pa natin para, kasi nga, siyempre magdi-December, ano, para bahala na yung principal kung anong gagawin niya, kung sakaling mayroon pa tayong maidadagdag, ano. Pero yun ay mayroon na tayong naibigay. At sabi nga nung mga teachers kanina, bibidyohan nila yon at ipo-forward sa atin yung video. So, December 1 pa naman yun eh. December 1. Yun pa yung pasukan nila kasi ngayon wala nang pasok. So, sa December 1 daw sila. Kasi may mga semi-seminars yung mga teachers, ano. Pagpaumanhin nyo at pagpasensyahan kasi yung unang video ng aktual na pag-uusap namin, kagaya ng sinasabi ko, na-corrupt po yun, nabura, hindi na i-register sa ating GoPro, ano. Pero ito naman, mga file dito, may mga ilang-ilang video naman na galing doon sa kay Ka Ernie TV Official.
Yun, makikita rin naman dito, mga ka-business at mga kawaki. So yun, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat, mga ka-business, mga kawaki. Ma'am Erlinda Official Vlog, maraming salamat. Ma'am E, maraming maraming salamat din po sa iyo sa patuloy na pag-support nyo dito sa ating channel. At siyempre, sa kay Ka-Business Official, Papa Dins TV, at sa lahat ng mga kagwangs natin. Ano, salamat po sa inyong lahat. So, pauwi na tayo, boss. Naka-ready na siya eh. Yan. <laughs> Ayan. Tay, may makuha tayong tricycle? Sa din? So, ito may service kami mga motor, pero sa tricycle kami sasakay, mga kawaki, mga ka-business, kasi nga ay may dala pa kaming mga kaldero at saka mga kung ano-anong gamit. Oo.